Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 126 hanggang 130. Kabanata 126. Pakiramdam niya ay hindi siya nagkaroon ng pagkakataong manloko sa loob ng napakaraming taon. Lalo pat hawakan ang pinakamagandang dilag. Nang makitang lumipas na ang kalahati ng kanyang buhay, binibigyang pugay niya ang kasuklam-suklam na babaeng may dilaw na mukha. Ngayon ang pinakamagandang pagkakataon para masira ang pangit niyang kapalaran. Tama, gusto niyang subukan ang babaeng nasa harapan niya. Subukan ang sobrang gandang ito na kinababaliwan ng lahat ng lalaki sa lungsod. Sa pag-iisip nito, ngumiti siya at nagsabi, "Oo, Miss Wilson, dahil mayroon kang ganitong pangangailangan, kung gayon maaari tayong mag-usap ng mabuti. Ako si Justin, hindi kasing sama ng iniisip mo." Naisip ni Claire na may dula, at nagmamadaling umupo at nagtanong ng may kagalakan, "Mr. Park, gusto mo bang bigyan kami ng mga materyales sa gusali ng pautang?" Sinadya ni Justin na hindi sabihin ang lahat ng lubusan. Ngunit sa halip ay malabong sinabi, "Kung ibang tao ito, tiyak na tatanggihan ko ito ng direkta, ngunit kung si Miss Wilson, maaari ko itong isaalang-alang." Nagmamadaling sinabi ni Claire, "Sa katunayan, ang aming pakikipagtulungan sa Embrand Group ay talagang malapit. Kung ibibigay mo sa amin ang mga materyales ng gusali sa pamamagitan ng kredito, maibibigay namin kaagad sa iyo ang pera pagkatapos ng unang batch ng settlement mula kay Emgrand." Tumango si Mr. Park at sinabing, "Hintayin mo ako, gagawa ako ng isang tsaa at pag-uusapan natin ito." With that, tumayo siya at naglabas ng teapot sa aparador. Nakatalikod kay Claire, inilagay niya ang tsaa sa tasa habang naglabas ng isang kahon ng pampatulog mula sa kanyang bulsa. Karaniwan niyang iniinom ang kahon ng mga tabletang ito ng mag-isa. Nagkaroon siya ng insomnia kamakailan. Niresetahan siya ng doktor ng ilang makapangyarihang pampatulog. Ang isang tableta ay karaniwang magbibigay sa kanya ng magandang pagtulog sa gabi. Gusto ni Justin na samantalahin ang pagkakataong pangasiwaan si Claire sa opisina, kaya naglagay siya ng 6 na pampatulog sa tubig. Sa ganitong paraan, hangga't uminom si Claire ng isang tasa ng tsaa, ito ay karaniwang katumbas ng pag-inom ng gamot.
Kapag lumitaw ang pagkilos ng gamot, siya ay magsasawa. Maaari ko siyang patulugin muna, pagkatapos ay gamitin ang aking mobile phone para kumuha ng ilang nakalantad na mga video at larawan, at pagkatapos ay gamitin ito upang e-blackmail siya ng tuluyan. Kung tumawag si Claire ng pulis o sinabi sa iba kung ano ang iniisip niya, babantaan siya na i-publish ang mga larawan at video na ito, para hindi niya maiangat ang kanyang ulo sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Naniniwala siyang hindi kailanman tatawag si Claire ng pulis o gagawa ng pampublikong anunsyo. Sa oras na yon, magkakaroon siya ng lahat ng initiative. Maaari niya itong ayusin para makipagrelasyon anumang oras, hangga't hindi siya sumang-ayon. Pagbabantaan siya ng mga video at larawan at pipilitin siyang gawin ang gusto niya. Sa ganitong paraan, hindi ba siya magiging katumbas ng pagkakaroon ng matalik na kaibigan? Ha ha ha, happy ending pa rin para sa kanya? Habang iniisip niya yon ay lalo siyang nasasabik. Pagkatapos gumawa ng tsaa ay bumalik sa normal ang kanyang kutis, at bumalik siya sa sofa para umupo. Habang binuhusan si Claire ng isang tasa ng tsaa, sinabi niya, "Miss Wilson, huwag kang mag-alala, dahan-dahan tayong mag-usap sa isang tasa ng tsaa." Hindi ito masyadong inisip ni Claire. Matapos magsalita ng marami, nakaramdam siya ng kaunting tuyo sa lalamunan, kaya kinuha niya ang tasa ng tsaa at humigop ng husto. Tuwang-tuwa si Justin ngayon. Tinitigan niya si Claire ng nagniningas na mga mata, pinagmamasdan ang payat at tuwid nitong mga binti, balingkinitang baywang, perpektong figure, at magandang mukha. Ang babaeng ito ay talagang nagpapalabas ng kaakit-akit na aura sa lahat ng dako, na nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Ngayon ay araw na binigay ng Diyos para sa kanya. Kapag naisip niyang masisiyahan siya sa perpektong babaeng ito sa ilang sandali, pakiramdam ni Justin ay masusunog siya. Kabanata 127. Nang makitang uminom si Claire ng kanyang tsaa, tuwang-tuwa si Justin. Ngayon, hintayin na lang ang epekto ng gamot. Matapos inumin ni Claire ang tasa ng tsaa, hindi nagtagal ay napagtanto niya na may mali. Medyo nahihilo at mabigat ang ulo niya. Ano ang nangyayari? Nabigla siya. Naghalo ba si Justin ng gamot sa tsaa sa pagkakataong ito? Sa pag-iisip nito, nanginginig si Claire sa gulat. Gusto niyang bumangon, ngunit pakiramdam niya ay medyo nanghina ang kanyang mga binti. Kung titingnan ito sa ganitong paraan, natatakot siyang mahirap tumakas ng mag-isa. Sinamantala ang sarili niyang kamalayan.
Tahimik niyang binuksan ang telepono, nakita ang numero ni Charlie sa WeChat, at pinindot ang button para magsalita. Ipinadala ang boses dito, at kasabay nito, sinabi niya kay Justin, "Mr. Park, medyo nahihilo ako, wala namang masama sa tsaang ito, di ba?" Tumawa si Justin at sinabing, "Walang problema. Ang tsaa na ito ay top-notch. Ito ay nagkakahalaga ng higit sa 10,000 isang kati. Ito ay masarap, gusto mo ng isa pang tasa?" Sinabi ni Claire, "Hindi salamat. Mr. Park, medyo hindi ako komportable, pwede na ba akong lumabas?" Ilang beses tumawa si Justin, nakaupo siya sa tapat ni Claire, ngunit sa oras na ito, tumayo siya at pumunta sa gilid ni Claire at umupo sa tabi nito. Sa pagtingin sa hindi mapakali na si Claire, ngumiti si Justin at sinabi, "Miss Wilson, sinasabi ng lahat na ikaw ang nangungunang kagandahan sa Oris Hill. Nakita kita ngayon. Ito ay talagang isang karapat-dapat na reputasyon. Talagang hinahangaan ko ito." Nang makitang naipost niya ito, lumipat si Claire sa kabilang panig, umiling, at sinabing, "Mr. Park, pwede bang layuan mo ako?" Ngumiti si Justin at sinabing, "Ano ang problema ni Miss Wilson? Magkasosyo tayo, hindi naman masakit makipag-close, di ba?" Sa sinabi nito, muling dumikit ang katawan ni Justin sa tagiliran ni Claire. Gustong muling magtago ni Claire, ngunit naabot na niya ang gilid ng sofa at maaari lamang niyang paliitin ng husto ang katawan nito para pigilan si Justin na hawakan ito. Nakadikit si Justin sa kanya, ang mga mata nito ay patuloy na nakatingin sa kanya. Bumigat ang utak ni Claire, at nang kumalas ang kanyang mga kamay, ipinadala ang boses nito kay Charlie. Si Charlie ay gumagawa ng mga gawaing bahay sa oras na ito, at biglang nakatanggap ng isang boses mula sa kanyang asawa. Hindi sinasadya na binuksan ito, at biglang naging marahas ang buong katawan niya. Oh shit! Ang dam na Justin na ito ay nanggahas pang mag-isip ng masama sa kanyang asawa. Agad niyang kinuha ang kanyang mobile phone at direktang tinawagan si Isaac, at sinabing may itim na mukha, ang lahat ng mga kamay na maaari mong pakilyusan ay dapat pumunta sa Park Building Materials Group. Sisirain ko ito sa lupa ngayon. Nagtatakang tanong ni Isaac, "Master, what's the matter?" Ang asawa ni Justin ay may kaunting lakas pa sa pamilya. Ito ay isang maliit na pamilya na nakadikit sa atin. Kung padalos-dalos tayong ibagsak ang Park Building Materials Group, hindi natin maipaliwanag ito sa mga nakababatang kapatid.
Tanong ni Charlie sa malamig na boses. Yung Justin, gustong saktan ang asawa ko. Sabihin mo sa akin, magmadali at ibagsak siya. Ha, biglang nanginig si Isaac. Akala niya ay nasaktan ni Justin ang Young Master nang hindi sinasadya, ngunit hindi niya inaasahang nabaling ang tingin niya sa asawa ng Young Master. Kung maglakas loob kang magkaroon ng ganitong uri ng masamang ideya, tiyak na pagsisisihan niya ang krimen. Kaya agad niyang sinabi, Mr. Wade, papakilusin ko kagad ang mga tauhan para sumugod. Sige, pupunta din ako doon ngayon. Agad na sinabi ni Isaac, nasaan ka Mr. Wade? Hahayaan kitang sunduin ng helicopter, para mas mabilis. Kabanata 128. Okay, good. Pagkaraan ng ilang sandali, umalingawngaw ang isang napakabigat na sibilyang helicopter. Sa helicopter, nakaupo si Isaac at 10 masters na nakaitim. Sobrang pangit ng ekspresyon niya. Damn, may mga tao pa rin na naglalakas loob na gumawa ng isang bagay sa lady ng First Family sa Oris Hill. Naghahanap talaga siya ng kamatayan. Ang helicopter ay napakabilis, at ito ay nasa itaas ng bahay ni Claire sa isang iglap. Sumugod si Charlie sa rooftop, diretsyong umakyat sa helicopter. At agad na sinabi kay Isaac, bilisan mo sa pinakamabilis na lipad. Sa oras na ito, sa Part Building Materials Group, nang makitang hindi na kayang magpumiglas ni Claire, tuwang-tuwa si Justin, at agad na iniunat ang kanyang mga kamay, gustong tanggalin ang damit ni Claire. Sa sandaling ito, ang pinto ay biglang sinipa ng ilang tao. Isang pangit pero agresibong babae ang sumugod kasama ang ilang lalaking mukhang bodyguard. Nang makitang tatanggalin na ni Justin ang damit ni Claire, ang babae ay labis na nagalit at bumulong, "Justin, ang lakas ng loob mong kumain nang wala ako." Biglang natakot si Justin. Bakit dumating ang babaeng yellow face? Hindi alam ni Justin na halos lahat ng tao sa paligid niya ay binili ng kanyang asawa, araw-araw na pumupunta at kung sino ang pumupunta sa kanya. Alam ng kanyang asawa kung saan siya nagpunta, kung ano ang kanyang ginawa, kung sino ang kanyang nakilala. Nang marinig na lumapit si Claire kay Justin, agad na naging mapagbantay ang kanyang asawa. Si Claire ay isang sikat na kagandahan sa Oris Hill. Dahil sa sobrang pangit ng kanyang asawa, pinakaayaw niya ang kagandahan. Nang marinig niyang nandito si Claire ay agad siyang nagtungo sa opisina. Talaga. Pagdating pa lang niya, nalaman niyang magkasama na pala ang asawa at si Claire. Nagulat si Justin sa oras na ito, at nagmamadaling nagsabi, "Honey, makinig ka sa akin, hayaan mo akong magpaliwanag, siya ang nanligaw sa akin.
Pulang-pula ang mukha ni Claire at medyo hindi maayos ang damit. Agad siyang nagalit at nagmura, "Damn, mga aso kayong lalaki at babae, walang sino man sa inyo ang makakatakas ngayon." Pagkasabi noon, sinabi niya kaagad sa mga bodyguard sa paligid niya, "Kunin mo sa akin ang aso at puta." Maraming bodyguard ang sumugod kaagad. Hinawakan si Justin ng mahigpit. At hinawakan si Claire gamit ang kanilang mga kamay sa likod. Unang sumugod si Deborah kay Justin, sinampal siya sa mukha, at sumigaw, "Bastard ka, napakahusay ng pakikitungo ko sa iyo at ng aming pamilyang Feng. Kung wala ang aming pamilya, hindi mo pa rin alam kung aling pampublikong banyo ang gagamitin. Oo, naglakas loob ka pa ring pagtaksilan ako." Gaya ng sinabi ni Deborah, pinalo niya ito ng malakas, nanginginig sa galit. Si Justin ay sumigaw at umiyak, "Honey, huwag mo akong sisihin, hindi mo talaga ako masisisi, sisihin mo itong vixen, niligawan niya ako." Malamig na tanong ni Deborah, "Malinaw mong sabihin sa akin kung ano ang nangyayari." Nagmamadaling ipinaliwanag ni Justin, "Itong si Claire, may problema sa paglabas ng pera sa bahay, kaya pumunta siya sa akin upang umutang ng 10 milyong materyales na panggusali. Ang ating pabrika ay hindi kailanman nagbibigay ng kredito, alam mo yan, at hindi ko kailanman binibigyan ng sinuman ng pagkakataong umutang." Sa pagsasalita tungkol dito, galit na itinuro ni Justin si Claire at sinumpa, "Ang walang hiyang babaeng ito, nang makitang tinanggihan ko siya, sinabi niya na sasamahan niya ako sa pagtulog. Umaasang mabibigyan ko siya ng mga materyales ng pautang." Malamig na tanong ni Deborah, "Kung gayon, umakyat ka at naghanda para matulog kasama siya?" "Hindi ko ginawa," mapait na sinabi ni Justin. "Nalito lang ako saglit. Ngunit wala talagang nangyari sa pagitan ko at sa kanya." Sa sobrang inis ni Deborah ay humakbang siya palapit kay Claire at tumingin sa kanya na medyo naguguluhan. Itinaas niya ang kanyang kamay at sinampal si Claire ng malakas. "Smelly bitch! Naglakas loob ka bang akitin ang aking asawa? Papatayin kita. Hindi lang kita papatayin. Wawasakin ko ang malungkot mong mukha." Kabanata 129. Sinampal ni Deborah ang mukha ni Claire at agad na napatahimik si Claire. Tinakpan niya ang kanyang mukha, tumingin sa mabangis na babae sa kanyang harapan, at hindi sinasadyang nagtanong, "Sino ka at ano ang gagawin mo?" Nagngangalit si Deborah at sinabing, "Ano ang gagawin ko? Papatayin kita, mabaho ka." Pagkatapos ng lahat, sinigawan niya ang bodyguard sa tabi niya. "Nasaan ang kutsilyo? Ibigay mo sa akin. Puputulan ko ang mukha nitong mabahong puta." "Oo, binibini."
Agad na naglabas ng matalim na kutsilyo ang bodyguard at magalang na nagsabi, "Miss, sa ganitong klase ng tao, huwag mong dumihan ang iyong mga kamay, hayaan mo akong gawin ito." Itinaas ni Debra ang kanyang kamay at sinampal siya. Kinuha ang kutsilyo sa kanyang kamay, at nagmura, "Bastard, ang lakas ng loob mong pagsabihan ako." Agad na lumuhad ang bodyguard at natakot na nagsabi, "Miss, nagkamali ako, patawarin mo ako." Sinipa siya ni Debra at galit na sinabi, "Umalis ka." Pagkatapos noon, lumapit siya para sugatan ang mukha ni Claire. Si Claire ay nanginginig sa takot, sinusubukang kumawala, ngunit ang kanyang katawan ay kontrolado ng bodyguard, at hindi siya makagalaw, at ang kanyang katawan ay napakalambot na hindi niya makuha ang kanyang lakas. Sa kritikal na sandaling ito, may biglang sumigaw, "Ibigay mo sa akin ang kutsilyo." Lumingon si Debra, at sumugod ang isang binata kasama ang 10 lalaking nakaitim. "Sino ka, bastardo? Dare to take care of my business. Alam mo ba kung sino ako?" Kinagat ni Charlie ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Wala akong pakialam kung sino ka." Pagkatapos magsalita, sumugod siya at pinalayas ang babae. Nang makita si Charlie, nalungkot si Claire at umiyak, sumigaw, "Honey, iligtas mo ako." Inipon ni Charlie ang lahat ng espiritual na enerhiya sa kanyang kamao, at biglang sinuntok ang dalawang bodyguard na nakahawak sa kanyang asawa. Boom! Sa isang iglap ay napabuga silang dalawa at direktang tumama sa pader, at nawala ng malay. Hindi na makontrol si Claire, ngunit nang nanghina ang kanyang mga paa ay agad itong bumagsak sa lupa. Agad na sumugod si Charlie at niyakap niya si Claire. Nakita ang isang sampal sa kanyang mukha, ang dugo ay tumulo sa pagkabalisa. "Claire, huwag kang mag-alala, ipaghihiganti ko ang asawa ko." Mapait na umiyak si Claire, niyakap si Charlie, umiiyak, at sinabing, "Honey, iuwi mo na ako." Tinapak siya ni Charlie sa likod at mahinahong sinabi, "Huwag kang mag-alala, iuuwi ka ng asawa mo, walang makakasakit sa'yo." Tulad ng sinabi niya, isang alon ang lumabas sa kanyang kamay, dahilan para makatulog ng mahimbing si Claire. Inilagay ni Charlie sa sofa si Claire sa tabi niya at sinabi kay Isaac, "Protektahan ang asawa ko para sa akin." Tumango si Isaac at mariing sinabi, "Mr. Wade, huwag kang mag-alala, nasa ligtas na mga kamay siya, itataas ko ang ulo ko para makita ka." Lumingon si Charlie sa babaeng dilaw ang mukha na sinipa niya.
Hinawakan siya sa lupa, at sinuntok sa mukha, sinampal mo ang asawa ko? Puno ng dugo si Deborah at paos na sumigaw. Maglakas loob ka bang saktan ako? Alam mo ba kung sino ako? Papatayin kita. Pagkatapos nito, sumigaw siya sa katabi niyang bodyguard, patayin mo siya para sa akin. Patayin siya, kung sino man ang makapatay sa kanya. Bibigyan ko siya ng 1 milyon. Natuwa ang ilang mga bodyguard at agad silang sumugod. Blanco ang sinabi ni Charlie sa mga tauhan ni Isaac, papatayin mo ako, papatayin mo ako. Ilang taong nakaitim ang agad na naglabas ng mga itim na pistola mula sa kanilang mga bulsa at hinayla ang gatilyo sa mga bodyguard. Hindi pinangarap ng mga bodyguard na ito na magkakaroon ng baril ang grupo ng mga taong nakaitim na pumunta rito. Bukod dito, ang kanilang pagiging mahusay sa pagbaril. Bawat putok ay direktang tumama sa bungo ng mga bodyguard na ito. Sa isang iglap, lahat ng bodyguards ni Deborah ay namatay sa trahedya. Ang bungo ng lahat ay nabutas ng mga bala. Natakot si Deborah sa tagpong ito. Sino ka? Ngumiti si Charlie. Ako ang asawa ni Claire. Si Justin, natulala na nakatayo sa tabi niya, ay nanginginig sa takot. Ikaw ang live-in son-in-law ng pamilyang Wilson. Ngumiti si Charlie at tinanong siya, ano, curious ka ba? Paano magkaroon ng ganoon kalakas na background ang manugang? Paulit-ulit na tumango si Justin. Kabanata 130. Natahimik si Deborah sa tabi niya at bumulong. Sabihin mo, ang pangalan ko ay Deborah, anak ako ng pamilyang Feng ng Haicheng. Narinig mo na ba ang tungkol sa pamilyang Feng? Ang aming Panginoon ay ang pamilyang Wade ng East Cliff. Kung i-provoke mo ako, kahit gaano pa kalakas ang background mo, hinding-hindi ka patatawarin ng aming pamilyang Feng. Ang pamilyang Wade ay hinding-hindi ka ililibre. Malamig na ngumiti si Charlie, at sinabi sa babaeng dilaw ang mukha, makinig kang mabuti, anak ako ng pamilyang Wade ng East Cliff. Ako ang iyong Panginoon, ang pangalan ko ay Charlie Wade. Boom! Nang lumabas ang mga salitang ito, si Deborah ay tinamaan ng kidlat. Nakatingin siya kay Charlie nang nanlalaki ang mata na parang multo. Ikaw ay galing sa Wade family. Paano ito naging posible? Paanong ang pamilya Wade na si Mr. Wade ay nasa isang maliit na lugar tulad ng Oris Hill? Sa pagkakataong ito, biglang lumapit si Isaac at sumigaw, Deborah, nangangahas ka bang maging matigas kapag malapit ka ng mamatay? Ito ang ating young master na si Charlie. Si Isaac lang ang nakita ni Deborah. Isaac, Ito ang tagapagsalita ng Wade family sa Oris Hill. Siya rin ang taong pinagsisikapan ng kanyang ama na makahingi ng pabor. Bakit siya nandito? Ito ba? Ito ba? Ang binatang ito ba talaga ang young master ng pamilya Wade? Biglang bumagsak si Deborah. Lumuhad sa lupa at desperadong yumuko. Mr. Wade, nagkamali ako. Mr. Wade, Mr. Wade, patawarin mo ako. Mr. Wade, kilala ko talaga si Mr. Wade. Mali ako. Kung alam kong asawa mo yun, hinding-hindi ako maglalakas loob na hawakan ang daliri niya, Mr. Wade. Napaihi din si Justin sa kanyang pantalon sa takot. Lumuhad siya sa lupa ng may palpak at umiiyak na sinabi, Mr. Wade, patawarin mo sana ako. Ang ekspresyon ni Charlie ay nagagalit. Kung ikaw ay nagbabalak laban sa aking asawa, inaasahan mo pa rin bang iligtas kita? Pagkatapos ng lahat, sumigaw si Charlie sa mga lalaking nakaitim, "Shoot this bastard in his crotch." Boom! Isang lalaking nakaitim ang nagtaas ng kamay at walang pag-aalinlangan na nagpaputok. Sa isang iglap, nagkaroon ng pagsabog ng dugo sa punja ni Justin. Nasira ang kanyang pagkalalaki. Sinabi muli ni Charlie, baliin ang kanyang buto, gusto kong maging baldado siya, at maaari lamang siyang gumalaw gamit ang kanyang leeg habang buhay. Ang dalawang lalaking nakaitim na nakadamit mula sa likuran ay agad na humakbang pasulong at sinuntok si Justin sa lumbar spine. Click! Nakaramdam ng matinding sakit si Justin. Ngunit ang sakit ay tumagal lamang ng isang segundo. Susunod na segundo, naramdaman ni Justin na tuluyan na siyang nawala ng malay mula sa ibaba ng kanyang leeg. Mataas na paraplegia? Hindi ba siya dapat humiga at mamuhay sa buhay na ito? Ni wala siyang kakayahang tumayo, wala na siyang kakayahang kontrolin ang kanyang bituka. Ang buhay ay mas mahirap kaysa sa kamatayan. Hindi ba ito isang buhay na patay? Si Justin ay sobrang desperado, at gusto niyang patayin ang lalaking ito. Ngunit sa oras na ito ay wala na siyang kakayahang pumatay. Tumingin ang lalaking nakaitim kay Charlie at nagtanong, Mr. Wade, ano ang dapat kong gawin sa babaeng dilaw ang mukha na ito? Sabi ni Charlie na may malamig na mukha, same. Hayaan silang maging mag-asawa ng mga buhay na patay. Nabaliw si Deborah. Hinawakan ang kanyang buhok at sumisigaw. Sumisigaw ng awa. Ngunit hindi siya binigyan ni Charlie ng pagkakataon. May dead end lang kung maglakas loob kang guluhin ang kanyang mga balahibo. Huwag. Napakamura na patayin sila sa isang putok. Ang buhay ay mas mahirap kaysa kamatayan habang buhay. Ito ang pinakamagandang wakas.